Flex ko lang si Yatchi kung gaano nakalaki. Ito. Ito guys, oh. Mm, nakikita nyo, oh. Ang laki-laki na, oh. Grabe, oh. Oh, ang taba, oh guys, oh. Uy. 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 Uy, halika. Ang taba guys, oh. Mm. Grabe ang taba, oh. Mm. Mm. Ayan na, pumasok na sa cage niya. Oh. Ayun, oh. Wala na. Uy. Uy. Dito ka lang. Mm. Ah. Grabe, oh, guys, oh. Diba? Laking pusa, oh. Ang lapad ng kanyang katawan, guys, oh. Hmm. Diba? Hmm. Diba? Ang laki talaga ni Yatchi, oh. Hmm. Yatchi! Ayan, oh. Hmm. <laughs> Ay. Ay. Aray ko na. Ay. Ay. Ala. Up. <laughs> Ay, naku, nahuli ni Yatchi. Ayaw nang bitawan ni Yatchi, oh. Ay, naku guys, oh. Nakakatuwa talaga, oh. Bye-bye na po.